Voluntaryong nagsuko sa otoridad sa barangay Kagang Barcelona, Sorsogon, ang sarong lalaki na miyembro kan communist terrorist group pasado alas 4.30 ng hapon kanakaaging nakaaging Sabado, July 27. Binisto ang suminukong rebelde na si Alias Kier, 27 anyos, para OMA asin inaktibong miyembro kan CTG sa Irarom Kansab Regional Unit, Guerrilla kasabay kan sa iyang pagsuko. Pig-surrender man kan dating CTG ang sarong unit nin kalibre 45 kong badil na may bala, 7.62 mm belted ammunition, sarong improvised explosive device, sarong MK2HE hand grenade, blasting cap as in electrical wires. May kayat na rin ito ng mga dating niyang kasamahan. And uh, of course, ma'am, uh, dahil din sa uh, ano yan sa intel driven operation ng ating uh, mga operatiba so isa itong mga dahilan kung bakit siya agarang sumuko Sa presente na sa Kustudiya Pakan Barcelona MPS ang nagsukong rebelde. Asi nakatalaan na ipasa sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kan gobyerno o Eclip. Uh, based sa guidelines or doon sa ano ng Eclip program, so magbabase po sila sa Calibre na kanila'ng isinuko. So bawat kalibre, mayroon itong uh, kaukulan na uh, halaga. So mayroon po siyang makukuha. And aside dyan, may mga benefits pa siyang makukuha and uh, other uh, support from uh, ano 'yan, national government. At the same time, yung uh, provincial government natin, mayroon din na uh, ibibigay sa kanya para mabigyan lalo siya ng pag-asa na magkakataon na makapagbalik loob and uh, at least uh, magbagong buhay ano sa programa ng uh, Eclipse Mientras tanto ang pagsuko kan dating CTG, ang resulta subuot kan mas pinakusog na intelligence driven operation, kan composite teams gikan sa Regional Intelligence Division 5, Regional Special Operation Unit, Barcelona MPS, 504th MCR MFB-5, 92nd Special Action Company kan 9th Special Action Battalion, PNP SAF, 2nd PMFC as in kan 22nd Infantry Battalion kan Philippine Army. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.